Nanganganib na mawala ng ayuda ang 7 milyong Pilipino sakaling aprubahan yung pagbabawas po ng pondo para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS at yung ayuda para sa Kapos ang Kita Program o yung AKAP sa susunod na taon. Sa pagdinig po ng House Committee on Appropriations, sinabi po ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na nasa 3.6 million na mga Pinoy ang maisasamang benepisyaryo sa mga nabanggit na programa mula ho sa original na target na 6 million. Anya, nakababahala po ito pero ipinaubaya na po ng DSWD ang desisyon sa mga mambabatas. Ayon po kay Gatchalian, maaari din pong ikonsidera na pagsamahin ang AKAP sa sister program na AICS upang matiyak na hindi mawawala ng ayuda ang mga nangangailangan. Una nang sinabi po ng Department of Budget and Management DBM na hindi pinondohan ang AKAP sa ilalim po ng panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon dahil may natitira pang 17 bilyong piso mula naman sa kasalukuyang budget.